Bro, mga sis, magluluto ako ng sariling version ko ng pochero. Hindi ko na videohan yung paghihiwa kasi ako lang mag-isa. Ay, una ko muna inano, nagtuano ko na isang kutsaritang oil. Tapos, isinangkutsa ang bawang, sibuyas, at atsal. Yan, tsaka siling green kasi ayaw ni Bunso ng maanghang. Yan, tapos nilagyan ko na ng pork cube, bitsin, asin, kalak na paminta, oyster sauce. Yan, isusunod ko naman ang patatas, saging saba, carrots, at repolyo. Ayaw niya ng may bagyo beans. Yan. Magluluto tayo ng aming ulam kasama ng pambaon. Okay, namili si Ronaldinho ng paninda namin. Kaya ako lang nagluluto. Tanghalian, hapunan, at saka baon ni Bunso. Yan. Yan. Bago lagyan ng, kung kayong gusto niyo ng tomato sauce o tomato paste. Kasi ang ilalagay ko lang, tomato sauce. Yan. Hindi pa pala nakuha sa tindahan ng tomato sauce. Ito yung patatas, saging saba, carrots. Yan. Pag medyo mapula na yung karne, saka ko ilagay at repolyo. Pinakasabaw niya is Sprite at yun ang gusto ni Bunso. Sariling version ko to ng pochero. Putse-putseruhan. <laughs> Ayan, simpleng ulam lang. Paminsan-minsan magbaboy sila. Tikim na rin ako ng konti kahit bawal. Kasi sa umaga, puro prutas ako. Tsaka sa gabi, tanghali lang ako pwede kumain ng kanin. Ayan. Takpan ko muna. Ito na yung patatas at saka saging saba. Tapos haluin natin. Ayan. Tapos tatakpan ko. At medyo brown na yung ano, saka ko ilalagay yung tomato sauce. Saka Sprite na sabaw. Kailangan magisa din muna yung saging at saka patatas. Yan.
Takpan muna natin. Hmm. Ito may atay at saka gisantes at saka hmm, hotdog. Eh, ayaw lang ni Bunso pag ganito. Kasi yung igado daw, puro atay na nga daw, tsaka saging sabat patatas. Kaya ito lang. Yan ang aking own version ng aking menu ngayon. Yan. Kumukulo na. Nandyan na yung patatas, saging, carrots. Yan ang own version ko ng pochero. Pinangsabaw i-Sprite. Lagay ko na yung tomato sauce. Tapos sinaluan ko ng konting ketchup. Yan. Kaya maya yung repolyo naman pagluto na tong mga saging, patatas, carrots. Mm, my own version of pochero. Yan, takpan ko muna para maluto na uli. Yan. Bro, mga sis, ilulunod ko na yung repolyo. Hmm, ulam na. Dami na tong makain si Bunso. O, marami na to para sa amin. Makabutin pa to ng umaga. May maulam pa ng almusal si Ronaldinho. Ayaw lang kasi ni Bunso ng may gisantes at saka hotdog at atay. Pag ganitong pochero ang lulutuin. Yan, kontento na siya sa ganito at saka isang dahon lang ng laurel. Ayaw niya na masyadong mabango. Takpan ko muna para yung repolyo luto na. Sa lahat ng aming subscriber, sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. Ang pakiusap ko po sa inyo, huwag niyo pong i-skip ang ads. Yun na lang pong pinakatulong niyo sa aming mag-asawa. God bless po. Bye! Ingat po tayong lahat.